Ang laki. Ang Uh, magandang gabi mga kabakuran at uh, welcome back po ulit sa aking munting bakuran. At ngayong gabi, uh, samahan niyo po ako at uh, maghahanap po tayo ng gagamba kasi usong-uso sa amin dito ngayon yung uh, gagamba, no? So tara, let's go. Ayun na nga po, andito na tayo sa aking bakuran at uh, eto na nga po, uh, unang gagamba ngayong gabi. So eto yung pinakaunang uh, nakita natin na gagamba. Isang uh, dalitan, kung tawagin po dito sa amin, gagambang Bisaya. Opo, hindi po yung uklo-uklo, no? Ewan ko lang kung anong tawag ninyo sa klase ng gagamba to sa inyo, but uh, dito sa amin, ang tawag namin dito ay Bisaya, dalitan o gagambang Bisaya. Bisaya. So since uh, andito lang siya sa malapit, no, sa puno ng bayabas, so babalikan lang natin siya maya-maya at uh, maghahanap pa tayo ng iba. Baka may mas makita pa tayo na mas uh, malaki dito. And okay, pwede na rin, no? So tara, let's go. Dito po tayo. So uh, nga pala, andito po ako ngayon sa Cateel, Davao Oriental, no? So ito po yung kasama ko, yung aking uh, alagang aso, si Franco. Ay, ayun. Ayun, ayun, ayun. May nakita ako, ayun. Ay, maliit. Sayang. Sayang, maliit. Ayun. Ah, jackpot siya, oh. Ayan, so, ah, grabe. Ayos, ah. So, maliit. Sayang. So, ah, diyan ka lang muna at uh, magpalaki ka. Kumain ka hanggat sa kaya mo, hanggat sa gusto mo. So, hihintayin kitang lumaki. Ayan. Sayang. Ang ganda pa naman sana ng katawan niya, oh. So, tara, maghahanap pa tayo ng iba. So, uh, aakyat tayo dito sa taas. Baka may makita tayong iba. So, ayan. Wala.
Ready boy. Ay, ayun. Ayun, ayun. Ayun. Ay. Ang laki ng ano, <laughs> ng tiyan. Sayang. Malaki pa naman. Kaso ang laki ng tiyan. Malaki rin. Kaso yung ano niya, tiyan niya. Oh. Ano pa rin, gagambang dalitan. Bisaya. Ito po. Ang laki niya, oh. Ang laki ng tiyan. Ayan po. So, ah. Ang laki. Ang laki ng tiyan. Sayang. Hindi pwede. Ay, eto meron. Eto, yun. Ay, sayang. Sayang. Ayun, ang ganda pa naman sana, oh. Kaso maliit. Eto, ang gwapo. Uklo-uklo. Ano ba sa Tagalog itong uklo-uklo? Sayang, ayun, oh. Gwapo, oh. Kaso maliit pa. Maliit. Sayang. Sige, magpalaki ka muna dyan. Sayang. Ito mukhang malaki. Ito. Lapitan natin. Natin ng konti. Ay, sayang. Okay na rin. Okay na rin. Ito. Pwede na, pwede na. Ayan. Ah, dalitan pa rin. Bisaya. Ano. Sakto lang. Ayan. Pwede na. Ano. Ay. Ayan. Ayan. Pwede na. Pwede na. So, ayun. Um, eto po yung mga gagambang nakuha natin kagabi. Ah, gagambang Bisaya na dalitan. Tatlo lang po kasi yung iba medyo maliliit pa. So, eto lang yung mga kinuha natin, no, na pwedeng panglaban. Bali mamayang hapon po ilalaban ko sila kaagad at uh, i-update ko na lang po kayo sa susunod na video ko po, no, sa kanilang laban. So ayun lang po, maraming salamat po sa panonood at uh, God bless po.